Pag-usapan natin ang mga isla sa Pilipinas na may mga pinakamaraming tao o siksikang populasyon dahil sa mabilis na paglago at malawakang urbanisasyon. Hindi lamang sa malalaking isla pati na rin sa mas maliliit na isla kung saan mayroong kakulangan sa espasyo. Sa videong ito ay ating talakayin ang mga pinaka-crowded o siksikang mga isla sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Gaus Island. Ang isla ng Gaus Island na matatagpuan sa bayan ng President Carlos P. Garcia sa probinsya ng Bohol. Ang mismong munisipalidad ay may kawili-wiling kasaysayan kung saan naglalaman ito ng ilang mga isla at ipinangalan sa ikawalong Pangulo ng Pilipinas. Ang Gaus Island ay hindi kilala ng maraming tao, ngunit sa katunayan ito ay mayaman sa marine life at magiliw ng mga tao. Ang populasyon nito ayon sa 2020 census ay 1,107 lamang. Ito'y kumakatawan sa 4.69% ng kabuuang populasyon ng munisipalidad ng President Carlos P. Garcia. 9. Nagarao Island. Ang Nagarao ay isang isla na matatagpuan sa Visayan Sea, isang pangunahing lugar ng pangingisda sa Pilipinas. Ang isla ay 8 kilometro o 5.0 milya sa timog kanluran mula sa Placer, Masbate. Sa lawak na halos 0.03 square kilometers o 0.012 square miles, ang populasyon ng isla ay 833 lamang. Karamihan sa mga pamilya sa Nagarao Island ay umaasa sa pangingisda. Ang isla ay nagiging isang umuunlad na destinasyon ng turista dahil ang Nagarao Island ay napapalibutan ng mga puting buhangin na dalampasigan at may tatlong sandbars. 8. Bilang-Bilangan Island. Ang Bilang-Bilangan ay isang maliit na isla sa Pilipinas na matatagpuan sa Cebu Strait, isang anyong tubig sa pagitan ng mga isla ng Bohol at Cebu. Ang isla ay lokal na pinangangasiwaan ng Barangay Bilang-Bilangan na nasa ilalim ng jurisdiksyon ng munisipalidad ng Tubigon, Bohol. Sa lawak na humigit kumulang isang ektarya o 2.5 acres lamang at may populasyong 471, ang Bilang-Bilangan ay may napakataas na densidad ng populasyon, isa sa mga pulo na may pinakamakapal na populasyon sa bansa. 7. Ubay Island. Ang Ubay Island ay isang isla na matatagpuan sa Cebu Strait sa pagitan ng mga isla ng Bohol at Cebu. Ang isla ay humigit kumulang 7 kilometro sa hilagang kanluran mula sa Bohol at isa sa mga isla na matatagpuan sa Danajon Bank. Ang Ubay Island ay nasa ilalim ng jurisdiksyon ng munisipalidad ng Tubigon, Bohol. Ang kabuuang populasyon ng Ubay Island ay 223. Ito ay kumakatawan sa 0.47% ng kabuuang populasyon ng Tubigon.
6. Binuangan Island. Ang Binuangan ay isang barangay sa coastal municipality ng Obando sa Bulacan. Ito ay isang isla sa isang estero na nabuo sa pamamagitan ng pagsasama ng Ilog Binuangan at Ilog Muzon sa baybay ng Maynila, hilaga ng Isla Pulo, Tanza Navotas. Ang teritoryo ay napapaligiran ng intertidal na putikang baybayin at mga buhangin na hiwalay mula sa pangunahing lupa ng Obando ng mga fish pen sa silangan. Sa 2020 census, ang Binuangan ay may populasyong 5,045. 5. Batasan Island. Ang Batasan Island ay isang barangay sa munisipalidad ng Tubigon sa lalawigan ng Bohol. Ang populasyon nito ayon sa 2020 census ay 871. Ito'y kumakatawan sa 1.82% ng kabuuang populasyon ng Tubigon. Ang tubig dagat ay tumatagos sa tahanan ng mga residente malapit sa dagat tuwing may high tide. Pumapasok ito sa pamamagitan ng mga bitak na sahig na nilikha halos isang dekada nang nakakalipas nang tumama ang magnitude 7.2 na lindol sa lalawigan ng Bohol at sa isla ng Batasan. Ang lindol ay nagdulot ng pagguho ng lupa kung saan ang Batasan ay lumubog ng humigit kumulang 1 metro. 4. Pangapasan Island. Ang Pangapasan ay isang isla na matatagpuan sa Cebu Strait, isang makitid na daluyan sa pagitan ng mga isla ng Cebu at Bohol. Matatagpuan sa humigit kumulang 5 kilometro o 3.1 na milya, hilagang kanluran mula sa baybayin ng Bohol. Karamihan sa kabuhayan ng mga residente ay nakasalalay sa pangingisda at nagbebenta sila ng seafood sa mga kalapit na palengke sa Bohol at Metro Cebu. Batay sa 2020 census, ang tinatayang kabuuan o populasyon ng isla ay 567 lamang. Ang density ng populasyon ay 28,350 katao kada kilometro kwadrado. 3. Danajon Islet. Ang pulo ng Danajon ay kilala rin bilang Pulo ng Dawahon, ay isang pulo na matatagpuan sa pinakasilangang dulo ng Danajon Bank. Ang islet ay katapat ng Barangay Dawahon na nasa ilalim ng jurisdiksyon ng munisipalidad ng Bato sa lalawigan ng Leyte. Ang islet ay 5 hectares o 12 acres lamang at may populasyon na humigit kumulang 3,200 sa 2020 census. 2. Noknokan Island. Ang Noknokan ay isang isla sa baybay ng Hilagang Bohol, matatagpuan sa Camotes Sea. Ang isla ay humigit kumulang 13 kilometro hilagang silangan mula sa daungan ng Talibon. Dahil sa lapit nito sa mayamang fishing ground ng Danajon Reef, pangingisda ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga residente. Ang 2020 census ay tinatantya ng populasyon nito ay 1,785 na mas mababa sa 0.06% mula 2015. Ngunit kahit na may pagbaba ng populasyon, ang isla ay tinuturing pa rin na may napakataas na density ng populasyon sa bansa. Sa lawak na 0.04 square kilometers, ang density ng populasyon ay 44,625 kada square kilometers.
1. Nasingin Island. Ang Nasingin Island ay isang isla na napakakapal ng populasyon sa Getafe, Bohol. Ang isla ay umaabot ng 0.04 square kilometers at may populasyon na 2,115. May populasyon na 52,875 katao bawat square kilometers. Ang maliit na isla ay pinananatili ng pangingisda. Madalas tumama sa isla ang malalakas na bagyo. Ang isla ay 1.60 na kilometro ang haba. Ang isla ay humigit kumulang 3 kilometro o 1.9 na milya mula sa daungan ng Getafe at humigit kumulang 21 kilometro o 13 milya timog silangan mula sa Cordova, Cebu.